We have a developing story for you tonight. You're seeing the actual site of a horrific bus accident in Tanay Rizal. Tourist bus Coach Bus Tours was carrying students on a field trip when it lost its brakes and crashed into an electric post this morning. At least fourteen are killed, mostly students of Bestlink College of the Philippines in Novaliches, Quezon City, and the bus driver. Dozens are injured. The management of Coach Bus Tours, the operator, says they will shoulder the victims' medical and funeral expenses. Our Rex Remitio joins us live from the Rizal Provincial Hospital in the town of Morong, where many of the victims were rushed. Rex, how are they doing now?
Yes, Ina, seventeen injured students are still confined at this hospital, while twenty others are at Amang Rodriguez Medical Center in Marikina City. The rest are in different hospitals in uh, Rizal. Uh, relatives are still waiting for medical updates on the victims, as most of them are still in critical condition. That's why some parents can't even help but be emotional. They're still hoping their children will survive the tragedy. They were on their way to a day camp but ended up instead in a tragic crash.
Wala akong wala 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 akong kontak.
A bus crash in Tanay Rizal killed a number of students while scores were injured.
Dami pang file, sir. Mga
Local resident Alfie Ugdol took this video and he told C N N Philippines what he saw.
Bulichi? Saan ba kayo papunta? Yung kanina, sir, yung pagdaan doon sa taas pa yung bus, nasalpok na siya mga barrier doon. Tapos ang sobrang lakas, kaya sinundan namin dito. Kaya pagdating, pero may sumabog dito eh, kaya pinuntahan namin. Kaya pagdating namin, ganyan ang porma. Tapos, na, andyan na sa labas yung mga tao, sir eh.
Authorities say the passengers are students of Bestlink College in Novaliches, Quezon City, going to Sacramento Adventure Camp in Tanay. But the bus lost its brakes and hit an electric post in the vicinity of Magnetic Hill, Sitio Bayukan, Barangay Sampaloc. You can see the total bus wreck behind me. It's hardly recognizable because of the strong impact when it hit the electric post. The roof and aircon of the bus were also torn apart, all indications of a deadly crash. All passengers, including the driver, were rushed to different medical facilities in Rizal province. Some died while getting medical attention, including the driver. The Tanay police are looking at possible overspeeding.
Makikita niyo po naman po ang lugar is blind, uh, ano, blind curve. So baka po mabilis yung takbo niya, pero siyempre inaalam pa rin natin kung ano talagang totoong ano, pangyayari.
But for the Tanay Disaster Office, the driver made a judgment call to prevent more casualties.
Basta dito pag nandito ka na kung ikaw yung driver, igigilid mo talaga eh.
With the possibility na mag-slow down. Pero ang nangyari, tinamaan niya yung poste, bumagsak pa yung cable. Kasi pag diniretso niya yan, possible mahulog na siya sa bangin. So mas uh, sa tingin ko, mas malaki, mas marami ang casualty.
Coach Bus Tours owns the unit with license plate T X S three two five. In a text message to C N N Philippines, the company vows to take care of medical and funeral expenses. Ina, for those families who are still looking after the victims, they may reach the Tanay Disaster Office at nine four two, seven one seven four, local three zero eight. That's nine four two, seven one seven four, local three zero eight. Ina.
Rex, we saw you were at the site earlier. Uh, when do we expect the bus wreckage to be removed from the site?
Yes, Ina, authorities are still, uh, conducting some clearing operations at the site, although the Tanay Sampaloc Road is already passable to, uh, all kinds of vehicles, but it's still uncertain as to when they're going to finish the extraction of the bus from the site. Ina.
Thank you, Rex.
Kaya ang magulang ng mga kasama sa field trip napasugod sa Bestlink College of the Philippines sa Quezon City. Reklamo nila, walang waiver o parents' consent na pinapirma ang paaralan. Tila sapilitan din daw na pinasama ang mga bata.
Ayaw na ayaw ko talagang sumama yan. Ngayon lang pinayagan ko yung anak ko nga dahil ngayon, kailangan daw pag hindi na gano, walang walang grade, hindi makakapasa, ibabagsak lahat ang estudyante pag hindi sumama.
Paliwanag naman ng paaralan, hindi bagsak kundi incomplete grade ang makukuha ng estudyante kung hindi sumama sa field trip na isa sa N S T P requirement.
An incomplete grade because you have not done something that is needed by the, the subject. It's a requirement. Any, any school will have a requirement for each subject.
Aabot na sa sampo ang patay sa aksidente ng isang tourist bus sa Tanay Rizal. Mula sa Tanay Rizal, may report si Jenica Cruz live. Yes, Jenica?
Aabot sa sam- Yes. Aabot sa sampung estudyante ang nasawi matapos bumangga ang isang pampasaherong bus sa poste ng kuryente malapit sa Magnetic Hill, Peligro Farm, Sitio Bayukan, Barangay Sampaloc, Tanay, Rizal. Pasado alas otso kaninang umaga. Ang Panda Coach Bus ay may lula na mahigit limampung pasahero ng mga estudyante ng Bestlink College Novaliches. Maliban na lamang o maliban sa mga nasawi, marami rin ang nasugatan sa aksidente na agad na dinala sa Rizal Provincial Hospital at Tanay Regional Hospital.
Kabilang sa mga nasa kritikal na kondisyon ang driver ng bus na kinilala si Julian Lacorda Junior Napag-alaman na expired na rin ang lisensya ni Lacorda. Ayon sa training and admin officer ng Tanay Rizal, nakontak na nila ang ilan sa mga pamilya ng mga nasawing estudyante. Patungo sana ang mga estudyante sa isang camping sa isang resort sa Tanay nang mangyari ang, ang aksidente. Ayon sa ilang saksi, nakita nila na mabilis umano ang takbo ng bus pababa sa Magnetic Hill. Sa inisyal na investigasyon, nawalan umano ng preno ang bus kung kaya't bumangga ito sa poste ng kuryente. At yan muna ang ating update mula dito sa Tanay Rizal. Balik sa inyo, Flor.
Ilan sa mga biktima ng bumanggang tourist bus ay dinala sa Rizal Provincial Hospital para sa pagpapagamot ng mga ito. Nagkwento naman ng isang biktima sa mga naganap bago ang malagim na trahedya. May report si Lala Babilonia live. Lala!
Aljo, mangiyak-ngiyak at uh, takot na takot na kunento sa amin ng isa sa mga biktima na si Iris Ragua, isang first year I T student ng Bestlink Philippines Novaliches, Quezon City, na bigla na lang uh, may nangangamoy na nasusunog kanina sa sinasakyan nilang bus at uh, nalaman na lang nila na nawala ito ng preno. Partikular nga sa na bus ang uh, Panda Coach Tours and Transport. Grabe ang trauma na natamo ng mga college student na magsasagawa lang sana, Aljo, ng team building sa Sacrament Valley Resorts dito sa, uh, sa Rizal. Pati mga magulang nila kanina sa ospital uh, na talagang hindi makausap ng maayos. Ilan sa mga biktima ay dinala sa Rizal Provincial Hospital o R P H at uh, ang iba naman ay sa Amang Rodriguez Hospital dito rin sa Rizal. Sampu sa mga patay ay dead on the spot habang ang ilan naman ay uh, namatay na lang sa ospital katulad ng driver ng bus na si Julian Lacorda. Na-recover ang ilang uh, personal na gamit ni Lacorda kanina sa Rizal Provincial Hospital kasama ang uh, kanyang pitaka. Ang labi ng ilang namatay na biktima ay nasa San Isidro Funeral Homes dito rin sa Rizal. Samantala, stable naman ngayon ang lagay ng ilang biktima sa R P H pero ang iba ay medyo critical pa rin at mukhang mangangailangan ng counseling ang mga ito dahil bakas sa mga mukha nila ang takot dahil sa insidente. At yan muna, Aljo, ang pinakahuling update mula rito sa Tanay Rizal para sa P T V News.